Ternong planchado nakasunod sa uso? Check.
Trahe de bodang fit pero di dapat masikip? Check.
Ninong at ninang? Check.
Groomsmen at bridesmaids? Check.
Entourage na dapat pare-parehong suot.
Dapat maganda't may postura.
Ops, bawal ang lukot. Rehearsals, catering, bridal car, check.
Accommodation, reception, wedding planner, check.
Dapat lahat perpekto.
Dapat lahat nakalatag.
Huwag kalimutan ang hashtag
#SkyLovesVient,
#VientLoveSky, #GenSanDamakmak na Pag-ibig, #GenSanRoadToForever, #TrainToBuhisan, check. Ang sabi nila, sa pagkahaba-haba man ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy.
Pero hindi lang ito prosesyon.
Ito ay isang paglalakbay na ang daming dapat puntahan at daanan.
Isang paligoy-ligoy na eskinita patungo sa pangako ng walang hanggan.
At narito tayo, nakatayo sa isang entablado.
Pero ang kurtinang nakatakip ang siyang pinagarbo ng mga komplikadong disenyo.
Makakarating din tayo sa dulo. Pero kulang pa.
Today or this afternoon is just an ordinary day. But for Vient and Marcy Kay, today is a special day for them. It is because today is their wedding day, and also today is the beginning of their married life.
Nasaan ang mga bulaklak? Sana yung hindi madaling malagas.
Ang gusto nila yung pula, singkulay ng wagas na pag-ibig.
Nasaan ang imbitasyon? Dapat maganda ang pagkakasulat sa pangalan nating dalawa. Nasaan ang kukuha ng video? Ang kukuha ng litrato? Dapat maipinta ang lahat ng matatamis nating sandali.
Ang bawat luha, ang bawat palakpak, at di mapigilang mga ngiti.
Nasaan ang pagkain? Nasaan ang tugtugin? Nasaan ang cake na dapat mas mataas pa sa atin?
Dahil pagtanda natin, aalalahanin natin ang lahat ng ito.
Ang alam ko, kailangan natin ang lahat ng ito.
Dapat nakalatag.
Dapat perpekto.
Makakapagsayaw kaya tayo hanggang sa dulo?
Hindi ba't para tayo mga balerina sa loob ng isang kahon na kinulayan nila ng ginto at inukita ng mga bagay na magaganda?
Ngunit pagkatapos susian, mahal, nasaan ang kanta?
Nasaan ang ngiti?
Kung wala na ang engrande at kislap, nasaan ang ngiti?
Naririto, sa pagbagal ng mga segundo, kung kailan nananahan ng mga alitaptap sa iyong mga mata.
Narito ang ngiti sa pagbuhos ng langit, sa marahan nating pagtakbo upang saluhin ng bawat patak.
Narito ang mga bisig kong di alintana ang bigat.
Ang aking mga yakap, gawin mo silang kalasag.
Dahil hindi ko hahayaan na hamakin ka ng putik at unos ng ginagalawan nating daigdig.
Narito ang kanta sa mga sandaling tayo lang ang nakakarinig.
Sa pag-usad ng kaba, tuwing tutuklas tayo ng mga bagong mundo.
Sa kung paanong sa bawat pagtibok ng puso ay nagawa ng unibersong pagsabayin ang ritmo ng ating mga dibdib. Narito, sa mga biglaang tawanan, sa mga birong nadala lang sa agos ng usapan. At ngayon,
At ngayon,
nandito ka sa tabi ko.
Nandito ka sa tabi ko.
At pinili nating yakapin ang walang hanggan, na sa paglubog ng araw ay hindi paghihiwalayin ang langit at karagatan. Pangako, kasabay nitong singsing, ay buong buhay kong aawitin ang pangalan mo.
Pangako, isasayaw kita hanggang marating natin ang dulo.
At sa oras na marating natin ang dulo,
Sa oras na magsiuwian na ang mga bisita,
kung kailan ng mga ilaw at pagdiriwang ay sa wakas, malumanay na.
Mananatili tayong nakatayo dito sa entablado, suot-suot ang ating mga damdamin.
Ang magarbong kurtina ay unti-unti nating hahawiin.
Pagtanda natin, aalalahanin natin ang lahat ng ito.
Maaaring hindi ang ginto o ang komplikadong mga disenyo.
Maski mahurot ang kislap sa karon,
basta kapot nako imong kamot. Ikaw, ug ikaw paghihapon, ang ugma nga akong pilion.